Ikaw ang naging dahilan ng ating paghihiwalay. Nasaktan man ang damdamin, ay kaya kong tanggapin. Luluha ka ring tulad ko, daranasin ang mabigo, katulad ng aking puso na nagmamahal sa'yo. Nasaan ang pangako mo? Nalimutan mo ba na pag-ibig mo'y akin lang hanggang kailan pa man? Ikaw ang naging dahilan ng ating paghihiwalay. Nasaktan man ang damdamin, ay kaya kong tanggapin. Luluha ka ring tulad ko, daranasin ang mabigo, katulad ng aking puso na nagmamahal sa'yo. Malimot na kaya kita, kahit pa sinaktan mo pa. Maligaya na rin ako at minsa'y inibig mo.